Ang sili? Tikman mo daw, Maria, kung maanghang.
Huwag dang. Utang na loob dang. Gusto mo ikaw na lang.
<laughs> Pinapatikman ko po kay Maria kung maanghang ito.
Doon, nakakain tayo, di ba?
Oh, sili.
Itabi mo yan.
<laughs> Titingnan natin kung maanghang talaga to.
Titikman natin yan.
Hello everyone! Ayan, nandito po kami sa farm ni Kuya Andy kay Yakap Vlog.
Ay, napakagaling magtanay.
Ay, siya ni magtanim, Batangas, Batangas eh. Ay, bakit doon nagpabaling kasi?
Ayan, ano?
Matigas yan. Ha? Ay, kaya pala. Oo. Yeah. Pasok kayo, pasok, pasok.
Yan mga kahon dun.
Kaya nga malalim.
Pala itong iparada oh.
Oh, sige, sige.
Saan?
Oh.
Ay, malapit.
Ay, ano, ang tinulang manok.
Saan? Kalsada?
Minsan, madalang lang pa kayo, madalang na.
Aga pa.
Tuloy ka, tuloy, tuloy.
Anong oras na ba?
Ay, inako lang pa. Alas 12 na.
Ay, wala nang tao dun sa kabila.
Wala, doon kami namin meron eh. Mga bata doon, sina Jmar, sina Maricar.
Daming ano, oh.
Ay, siya naupa ko ng diet.
Papaya.
Oh, ano ko,
Oh, si Marky binibisita yung ano yung paalaga mo?
Kayo, pasok.
Ay, may paalaga pala si Marky dito na ano.
Binigyan ko lang dito sila ng isang piraso.
Oh, tapos ngayon.
Pag napaanak nila, di, meron pa silang isa ulit.
Oh.
Manok mo yan.
Ang kapal ng mukha mo. Tanga. Tanungin mo si Kuya Andy.
<laughs>
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Maraming manok pala.
Oh, apat, lima baga.
Anim dito.
Anim, oh, nasaan na isa?
Pinakatay ko na yung isa.
Oh.
At pag wala silang pangulam-ulam, sabi ko magkatay sila.
Oh, siya. Ate Marilo. Daming manok, guys, oh. <laughs>
Pasok kayo, pasok.
Nasa galang pang iba eh.
Ano siya?
Ay, kumpleto din eh, pag gulayin.
Kain na kayo, kain na.
Pray na si ate. Pray na si ate.
Hindi pa rin.
Amen.
Pasok, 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 pasok. Kain na kayo, kain na kayo. Yan. Bahala kayo dyan.
Kakaiba yung saging dito, guys, oh.
Sa akin nakayanan.
Ang kubo dito namumunga.
Oh.
<laughs> Eh, yan gawa ni Marlo eh. Yan ang gawa ni Marlo, sasabi.
Ano, may kalamay pa?
Oh. Ano, saging pa dito. Nagtiba kasi ako, hilaw pa naman to oh.
Ay, pahingi ako nito, Kuya Andy.
Alin ka? Dali mo na yan.
<laughs> Maria, itanim natin to sa lupa mo.
Dami mo na, dami akong binhi niyan. Madami akong binhi niyan.
Ano yan?
Sigarilyas.
Pagulong. Sa Batangas yan ay kalamismis sa Batangas.
Oo.
Sabi mo ta.
Ah, dadalhin ko.
Oh, marami yan, marami yan din tanim niya. Ay, pasensya na kayo sa nakayanan.
Nakayanan.
Grabe yung nakayanan mo ah.
Tatlong bisayang manok lang.
Mukbang.
Oo.
Talap. Talap.
Sarap.
Asan nga
Ito mga paborito ko, yung may sili na gato.
Wala naman pala dito.
Ikaw na lang.
Ano ito?
Sausawan yan? Kakaiba pala yung sausawan dito.
Maliit. Sa maraming tao.
Sausawan.
Sa maraming tao.
Doon sa kabila, nag-alaga ko ng manok sa bahay.
Sausawan daw.
Hindi.
Ayaw?
Sawa na sila.
Usar muna tayo.
Guys, ito yung ano.
Si!
Violet na sili. Tikman mo daw.
Nako, Ang siling violet na yan.
JP, tikman mo daw kung maanghang.
Ang tapa nga.
Sobrang hanghang yan. Ang tawag yan sa sili sa Batangas ng ganyan sili, siling demonyo.
Sige daw.
Sabi ni JP, bayot daw.
Sobrang hanghang yan.
Itong gusto kong
Bayot na yung sili.
Chi, sobrang hanghang siling yan. Kala nyo mahanghang.
Natin yung gawa niya, no?
Chi.
Oo. Nakawin man nila, hindi maubos.
Ang nalaga ko doon manok ay ani. Baka yun na nga yun.
Magpaniwala doon. Dr. Love yun.
Inalaya pa lang nahinog na saging. Hindi rin hilaw pa. Diba kasi kahapon? Ano kasi natumba isang puno na rin. Kalinga pa, kilala kalimitan punta dito yun.
Maganda rito, malapit.
Gabi na nga sila bisa na alis. Hmm? Nung pumunta kasi Kalinga pa dito, eh, ano, grabing nagbunga yung mangga pa na yan. Kinalabaw yan. Ah, grabing bunga yan. Sabi nito sa mga kiboys sa mitas.
Bukas ulit.
Ay, maraming manok, walang problema. Basta manok lang.
Ay, siyempre, pag may manok, may kasamang itlog eh.
Hindi natin kung ay mga dumalaga yan. Yung mga nalilipa ko dyan. Pero tubig, malamig ari. Mineral naman yun. Uy, mga bilot, alis kayo dyan! Doon kayo sa labas!
Dapat ipayos mo na yung kalsada doon sa bungad.
Mga whitening daw po yun.
Ah, mga
Oo, sama po sa whitening. Sama sa whitening po yun. Chi! Labas!
Lagyan mo ng sabaw para. Ayan. Yes.
Akala ko ikay wala dito.
Hindi ako tuloy makalunok.
Akala ko yung wala.
Umalis na baga ako.
Ha?
Umalis na.
Oo.
Dapat ganito ang binili ng ano, lote para pwede magtanim.
Dito, hindi na kailangan bumili ng kalamansi. Ay, namumunga na yung mga kalamansi ko na yan eh.
Galing, no?
Ano po yan? 70. Lahat po yan tinanim ko dito galing Batangas. Lahat po yan. Kalamansi, sintores.
Ikaw na ang nagtanim yan.
Pa?
Tanim mo na pala yan. Ikaw
Opo, ako na po lahat nagtanim yan lahat. Ako rin ito nung nabili po ito, ito po yung gubat talaga.
Mm-hmm.
2 linggo ko ito pinatrabaho, pinatabasan, pinalinisan, pinabakuran. Gubat talaga ito. Hanggang doon. May pinasabungan na yun.
Buti at nauna ka dito.
Hmm.
Ano, wala pa yung kalsada.
Kalsada na po yan. Kalsada na po.
May ano na, may title na ito.
Wala pa yan.
Ano pa po, yun, kausap ko nga yung binilang ko kanina, nagpunta rito, dahil ito po ay yung karugtong nito nilute-lute, ay bubuuin po ng ano na yung titulo. Pero may hawak po ako niyan ano na may pirma kami sa attorney, tapos may hawak ako ano yung xerox copy ng titulo.
Ang laki. Oh.
Alam ko lang mayaman. Mas mayaman sa'yo nga si Dick.
Sa'yo, resort lang yun.
Mm-hmm. Kanya, hasyenda.
Sa kanya lang naman daw yun pag nandito si Gingging. <laughs> Pag wala, wala na.
Ano ganda ng ari-ari
May transient house.
Ang yabang-yabang mo.
Pag hindi ako nakakapag-scout, dito ako, tanim ng tanim ako dyan. May nga uminit ngayon, kahapon, grabe lakas ang ulan dito kahapon.
Lasing kami ay.
Nung nakaraang ano, nakaraang bagyuan, apat na kambing ko namatay dyan.
Dito, dito?
<laughs> Oo. Ang mga buntis pa naman yung dalawa.
Bakit dadala ng
Hindi, doon. Napabayaan doon din, Martin napansin.
Mahirap mag-alaga ng kambing at nanon para kainin ng tanim.
Yung isa ko pa pinagbili ko ah.
Pag may tanim ka, kakainin lang yun.
Wala pa naman kasino yan.
Yung nakita niyo Kuya Bal kay Dr. Love, galing sa akin. Galing dito.
Bawal ang kambing.
Lagyan mo pangalan ng
Sabi, buntis daw yun.
Ang sabi ko sa kanila, baka hindi ko sigurado sure, hindi ko sure ba kung buntis yan. Baka kung malaki lang ang tiyan yan at busog.
Hindi, buntis yun.
Eh sabi naman ni Richie, buntis yan. Ay, kako bahala kayo. Pero wala akong alam, wala akong hindi ko sabi buntis yan.
Buntis yun.
Ha?
Bulati pala.
May kasamang barako dati dito yan?
O yung kinatay nung nila kay Beyonce.
Ah!
Dito galing ako nagkatay nun eh. Ang laki nun. Laki ng barako na yun, yung laki. Laki nun.
<clears throat> Barako na ano. Barako na ano. Ba't parang dumami kayo rito?
Pa?
Dumami kayo.
Anak ko po, aray, yan ang panganay ko.
Oh.
Taga sa amin, itong isa naman ito, ampun ko, yung wala ng ama't ina, taga Batangas. Nalagaan ko rin, ako na nagpapaaral.
Ito?
Oo, yan. Wala nang ama't ina yan. Ako rin nagpapaaral yan, kaya tutulungan ko ng abot na kaya ka.
Kamukha mo baga oh. Ah, anak mo naman yan.
Oo, baka pinalabas mo lang. Pinalabas ka anak ko.
Ang ama nito, kapitbahay ko dati.
Oh, ito,
Ang ama niyan.
Pare mo pala ay.
May papakita na kay Kuya Bal. Kapit daw yung kanyang ilong ni Kuya Bal.
Pag ang anak ay pag ang bata ay kamukha ng kapitbahay,
Kapit bahay. Ay, delikado.
Ang ama nito namatay po sa ano yan, yung nagtatrabaho ng ano, ng nagbubunot man ng tubo, yung mga puso,
environment. Pag ang bata ay kamukha ng
Huwag mong ibahin, Ande.
ay nabagsakan sa ulo yung ama niya, namatay.
magulang,
Ande, inilalayo mo ang kwento eh.
Ah.
hereditary.
Huwag mong ilayo. Eh, ano inalayo natin ang kwento.
Hereditary at environment. Ano ba kaiba ng hereditary at environment?
Ang tanong, bakit kamukha mo?
Ay siya. Ay dulaan.
Oh, hindi na yun ano, oh.
Nadaanan.
Patingin nga.
Sabi ng ate, patayin mo na niya.
Nakasalisi pala. Nakasalisi.
Ate, ano?
Diskarte niya. Ang dami na nagdiskarte niya, Ande.
Sabi ni Ate Malo, patayin mo na muna yan.
Hindi na bago, hindi na yan bago na diskarte, no?
Hindi na bago, diskarte na yan. Aray, ampunin natin at eh, kawawa naman.
Napainom tuloy tubig ko pa, Ande. Wawa talaga at nandito na sila.
Oh, ano? Oo.
Walang kalam-alam sa Ate Marilo.
Sinabi yun sa akin ni ano ay. Sinabi lang yun sa akin ni ano, ni Mr. Abo, nung ampunin natin si Grace.
<laughs> Ganun din pala sinabi.
Yun lang. Huwag kayong
Yun na.
Saan mo nakuha yan?
ganyan.
May natamaan din pala.
May tinatamaan din pala siya.
Sabi ni
Pero ikaw talaga, pasimuno ka kasi.
Punta-punta kay Kuya.
Mr. Abo, yung kasama ko sa school. Oo, kunyari ni Bal, baka anak yan ni Bal.
Pasimuno kasi Emperador.
Punta tuloy. Ang bihira.
Nabaling. Wala na akong alam na.
Ikaw
Sabi ni Topic na.
Yun yung tawa mo, grabe.
kasi pasimuno.
Ito nag-umpisa niyan eh. Pag nakatawa ka,
Hindi ko alam yung tao mo.
G.
palibasa kasi ikaw, wala ka talagang maampun ay.
Okay ka.
Doon ka pa mag-iisip ba eh.
Meron yan, nangangalat bilang inaampon.
Si Marilo talaga, sabi mo, patayin mo nga muna yan.
Malo ha, baka di tayo ulit dito pakainin natin malo.
Siguro sabi ni Ate Marilo, last na to ah.
Ah. Patayin mo na niyan.
Niloko niyo ako ay. Patayin niyo nga muna yan at nasasama sa video ay.
Nilulukuhan niya ninyo ako.
Pasimuno kasi Emperador eh.
Ang dami natamaan pala.
May pananim na ako.
Yan, sa ate,
Okra kaya wala na ako okra meron.
Mingming! Tabi dyan, Mingming! Mingming!
Kailangan na,
Pangangal mo tiyan!
Mm.
Nangangal mo to.
Ganon.
Hindi ako pinawisan sa trabaho eh.
Oo, apo, nangangal mo to eh.
Pinawisan sa pagkain.
Doon ka sa labas.
Sarap.
Nangangal mo to, bitaw.
Oh, kaya ng ganito.
Doon ka kusot eh.
Yan.
Nangangagat yan eh.
Ito pa eh.
Para sa pare yan.
Oo. Pag yan ay magaluto ko, nawawala yung mga ganyan na talagang atay, dugo.
Sabi yung pagkabata ko, huwag kang ano, huwag kang kumain yan at supot ka pa.
Oo, nakakabubo yan.
Yung pala, kaya pala, ang sarap.
Kaya sila makain.
Opo.
Ako na ano,
Sabi ko na. Ano?
Saan?
Eto, ani mo na rin ito.
Hindi po. Binigay yan doon.
Ah.
Namuntik kaya ako dumaan. Binigyan ako. Nung saan kumaro doon pagpasok sa kanto.
Oh, may kumare ka na lang agad.
Ang dami oh. Sa bagong silang ang dami kong kumare doon. Kasal, binyag, ako nako.
Bagong ano ka pala rito, may kumare ka na agad yun sa labasan.
Pagdating ko dito,
Grabe talaga
Mukhang madagdagan na naman ampon
nagkaroon na rin ng kumare dito.
Oh, madadagdagan naman ang ampon mo.
yan.
Ako nako.
Aba, hindi. Tingnan mo ang noo, oh.
Oo nga, no.
Oo. Tingnan mo yung noo, tsaka mata.
<laughs>
Kilay. Ah, ah.
Ang biro niya, Tidna, kamukha ng yung ilong daw niya, kamukha ng ilong ni Kuya Bal.
<laughs>
Hindi mo alam kay sa papa mo, Andy.
Tapos ng ilong mo?
May binibigay nga sa akin bata din, Santa Elena naman.
Ah,
Ah!
Oo.
mukhang iba na talaga yan.
Iba na.
Meron din doon, uli. Hindi
Kumare mo ang ina, kumare mo.
Oo.
Hindi naman po.
Ah,
Ah!
Beneficiary. Beneficiary naman yun.
ah, beneficiary.
<laughs>
Santa Elena. Ay, sabi ko, antay ka muna. Madami na.
Namumula si Ande eh.
Tama-tama pala tong lawak nito.
Oo.
Kahit saan madestino, may kumare.
Oh.
Bira. Ay.
Bawat bundok isang bahay.
Oo.
Doon niya, sa magtagang kay sa bahay.
Sumbong na.
Lahat doon ni Kumare. Lahat ng paikot.
Kinuha pa ako ng mga ninong, binyag, kasal.
Binyag, kasal.
Ayan.
Ay, grabe, sunod-sunod.
Kaya umalis ka na doon.
Hindi man, doon naman nila pinapirme. Sila doon na pirme.
Mapirmi yan pagka maganda ang kumare. Ala. Pare, kamusta ka ate?
December, maghahawak ulit sa kasal.
Naghawak ko ng December, nung nakarang ko, naghawak din ako sa kasal. Kako na ko, ano kaya to?
Ay, iba-iba yung sa kasal, pero pag yung kumare, eh, talaga.
Na.
<laughs>
Ah, ah.
Tapang na sumagot ni Birador, wala na kasi si Gingging eh.
Tinamaan ka na naman.
Kasi Gingging, mahirap-hirap yan.
Ano yan? Ano yan? Bawag sa baboy?
Mm-hmm.
Ang tinik.
Ay, ang daming nalaga dyan isda dati nakarang ano. Kaso eh, yun, hard na, nabingwit na.
Binabaha yata yan eh. Binabaha.
Tilapia, ay ano, ang hito.
Binabaha yata yan.
Alin?
Tilapia.
Hindi, pagka sobra talaga lakas ng ulan, tulad ng daan na isang linggo talagang wala straight.
Na ano talaga si ano.
Ano yan, naapaw. Dahil gagawa ng ilog, ilog yan dyan eh. Bumara yung ilog, dito nagpunta.
Kaya nawas out talaga.
Isda, na wash out.
Ah.
Ang nilagay kong hito dyan, ano eh, mahigit 1,000.
Ay. Ay, sayang.
Dito?
Na yung African. Tapos ganito na kalalaki.
Ano ka talaga? Green thumb ka talaga.
Umulan ng malakas ang linggo bago di ba bumagyo yun. Yung tulay dito na ilog, nabarahan, dito pumunta, ubos. Ubos, natira lang may ilan mga piraso tira. Lumaki naman ng ganito kalalaki.
Dapat kinit-kinita na.
Tilapia, nag-alaga ka ng tilapia.
Hindi. Ay, ayaw ko ating talaga tilapia. Tilapia, masilan eh.
Oo nga. Ano kaya, ande dito na ako?
Masilan ng tilapia.
Ang kunin mo na ito.
Ha?
Ampunin mo na.
Ay, masarap dito. Dito ako lang, pero dito ako lagi natutulog.
Kaya ampunin na ako.
Sila doon sa bahay.
<laughs> Ay, dapat ayaw. Eh, pero yung mga bata ay aa.
Ay, kawawa naman to. Wala nang ama, walang ama, wala ina. Wala nang hindi.
Hindi. Ay, yung aampunin mong bago?
Ha?
Yung aampunin mong bago?
Nandun nga sa Santa Elena.
Sabi, Ate Mario, mamaya ka lang ano.
Mamaya ka
Ganyan pala mga galawan mo.
Kaya pala ang dami mong kumare.
Hindi yun. Ayaw ampunin yung malaki.
Eh, di sa baso, may kumare din ako doon. Binyag naman.
Tingnan mo, mayroon na.
Ako sa binyag sa baso. Sabi ka. Wala ko wala, bahala kayo.
Alam ba ni Ate Marilo yan?
Ha?
May kumare ka nun.
Oo. Yun ako na ako naging kumare sa Basod. Basod isa. Kabusay ng labo, meron din isa. Sa binyag din.
May pinagawak sa binyag.
Grabe. Kasal, sunod-sunod dito nagdaang ano. Ako naku po.
Hindi mo ba alam na matagal ang diskarte ng Batanggasin yan?
Oo, basta batang.
Oo, oh, kita mo? Naniniwala sa akin. Eh,
Hindi naman pwedeng tanggihan pag kinuha kang binyag sa kasal. Sa kasal ni binyag ay
Anong sabi ng mga taga Batangas? Maubos na ang yaman, wag lang ang yabang.
Oo, eh, meron yung mga kalimitan yan eh.
Ay, oo, totoo yan, totoo yan.
Maubos na ang
Totoo yan.
Wag lang ang yabang.
May pakahig ng manok at makita lang si Kumare. Ala! Kahit sisiw na sisiw pa dala eh.
Ipakahig, ipakahig.
Ay, Batanggenyo ka ba?
Ala!
Hindi, totoo naman talaga sa Batangas.
Oh, kaya pala marami siya alaga manok.
Oo.
Ang ugali sa Batangas, kahit kubo ang bahay, atid na, ang ugali sa Batangas, kahit kubo lang ang bahay, bago yung may anak, magpapakasal. Kahit walang panghanda yan, sasabihin ng magulang, alay, tuloy ang kasal. Tuloy ang kasal, kahit walang panghanda, eh mangungutang at mangungutang yan. Eh, sasabing maubos ng ano, huwag lang ang yabang.
Eh, pagka Batanggasin na pag-asawa na.
Kahit mabaw na.
Opo, ganun talaga doon.
Huwag kayong magpapayabang-yabang kahit yung bahay nila ay sira-sira at kayo ay nagpabungga-bungga dyan, ay talagang ubusan kayo ng pera niyan.
Oo, talaga doon po doon. Kahit kubong bahay, basta tagpakasal yan, ay pinakamahina ng baboy, 10. Pinakamahina na yan. May karabaw pa yan, o kay baka.
Pero may nagpapautang, ibig sabihin may kakayahan rin siya magbayad.
Ay, doon naman po kasi atin na yung sabog baga ang ginagawa.
Oo, mga sabit.
Yung sabog, naabot na ng 100,000 higit pa. Yun ang pang...
Yun
Sabit-sabit.
Ganun po yun.
Sa kapatid ko nga, 400,000.
Ibig sabihin, wala rin mangyayari doon sa ano.
May natitira pa rin po atin na.
Doon sa mag-asawa.
May natitira pa rin po. Ganun po doon.
Pero bonggang kasalan.
Ay, talagang grabe.
Hindi, mas maganda kasalan kay Kuya Bal. Kasi wala kang gastos. May pera ka ba?
Siya pa ang ano,
Ay, siya pa magkakasal.
Pakasal na kayo.
Patay ka rin, Gingging. Oh, naka-vlog, oh. Ano, laban ka? Ano? Oh, hindi ka makareact, ano?
Wala na.
Pero pag hindi naka-vlog, ang lakas sumagot.
Huwag mong baguhin ang kwento. Tinatanong ako na na-interview ako dito.
Oh, ano?
Yan ang anak ko panganay.
Kanina hindi naka-vlog.
Ayan, panganay.
Oh.
Oo, yan magaling kumanta.
Sige nga, try nga, try nga.
Sino yan? Magaling kumanta yan.
Try mo ng Batangasin na hina ang slow.
Hindi, magaling kumanta yan.
Sige nga.
Ito ay.
Sige nga.
Tapang
Bredor! Bredor! Pakinggan mo si...
Wala, napakanta ko. Tarong dong, tarong.
Mag pakasal mo ni Rhoda, di ka magkuhan.
Ayaw talaga.
Ayaw mo?
Isa lang na ibig.
Ha?
Yung ibig niya. Sige na, sige na.
Magaling kumanta yan.
Parang hindi taga Batangas, ano?
Ay, nasa
Akapela, akapela.
Oh, kape na lang.
Kanta mo anak ng isang kanta.
Oo, oh, kita mo. Sige na.
Magaling ako kumanta.
Yung Malarin Velasquez.
Mary Jane, Mary Jane.
Anong kaya ko yan? Sige na, sige na. Isa lang.
Aba.
Ayan na, ayan na po. Anong pangalan na rin?
Nang ibigin kita ay lasing lamang ako.
Hindi mo nakita kanta. Ano pangalan? Ano pangalan?
Maricar.
Ayan, ayan na po mga kaibigan, mga kalingap. Ang anak ni Kuya Andy, kaya vlog, ay kakanta. Si Maricar, ito na po ang kanyang awitin. Hey. Sige na.
Ay, anak ko.
Yan na.
Sige na, kanta na.
Kumanta ka kuya.
Wala.
Kanta mo yan.
Hindi, masanay ka ngayon.
Hindi sanay basta walang mic.
Sige.
Pag siya lang dito, nagbibideo kami.
Ayan, ayan, ayan na, ayan na.
May speaker, dala-dalawa.
Kanta na kanta dito.
Sige.
So, ayan po mga kalingap, kami po ay pauwi na. Tapos na ang masayang kwentuhan, masayang pananghalian at tawanan. Bagal-bagal kasi si Maria. <laughs> Nag-uudo daw. <laughs> Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Thank you so much po sa lahat ng hindi nag-i-skip ng ads. Bye-bye po. God bless us all.